May mga tinuturo ang Diyos sa Biblia na maliwanag na dapat nating gawin at ang mga ito ay hindi tinuturo na walang dahilan at pakinabang. Pero minsan natatagpuan natin ang sarili natin sa sitwasyon na kung saan ay kailangan nating bumalanse sa pagitan ng dalawang responsibilidad na tila magkasalungat at hindi pwede maghalo. Isa na dyan ay yung principle ng leaving and cleaving at yung responsibilidad na alagaan ng magulang. Yung principle of leaving and cleaving ay maliwanag na makikita sa aklat ng Genesis na kung saan kapag nag-asawa na ay kailangan ng paglisan at pagkapit. Paglisan sa poder ng magulang para kumapit sa iyong asawa o magpailalim sa kanyang pangunguna. Maraming pakinabang yan kung susundin. Sa mga magulang eh parang graduation yan. Yun bang dati ikaw ang may karga ng lahat ng responsibilidad? Eh sa prinsipyong yan eh dapat magsarili na ang mga anak pag nag-asawa na. Paalala din yan sa mga gustong mag-asawa na hindi dahil tumibok ang puso ay kasala na. Pinapakita ng prinsipyong iyan ang importansya ng kahandaan bago pasukin ang buhay may asawa. Pag-iwas din yan sa mga nagbabanggaang batas at pamantayan sa mga tahanan. Yun bang nakakalito na kung sino ba talaga susundin? Abay, kanino bang talagang timpla ng adobo masarap? Yung kay misis o yung kay nanay? Yan. Sa kabilang banda, nandyan din ang responsibilidad na pangalagaan ng mga magulang at hindi naman inaalis ng verse tungkol sa leaving and cleaving yung ating responsibilidad sa ating mga magulang. Ang sabi ng Bible, dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at silang dalawa ay magiging isa. Upang mabalanse ang prinsipyo ng leaving and cleaving sa responsibilidad na pangalagaan ng magulang, ito ang mga dapat tandaan. Malinaw na boundaries. Nakatira man sa inyo o hindi ang inyong magulang, ang boundaries ay dapat malinaw. Ito ay para sa kapakanan nila at kapakanan nyo din. Hindi yung one-sided na ayaw nyong pinakikialaman kayo ng magulang nyo, pero gusto nyo silang lagi ang hinihingian ninyo. Pinag-aalaga ng apo at pinagtatrabaho sa bahay. Eh walang malinaw na boundaries pagka ganyan. Either magdudulot siya ng away o kaya magtitiisan na lang kayo sa isa't isa. Communication. Mag-usap ng regular nang maipahayag sa tamang paraan at tamang lugar ang mga payo o saloobin. Hindi naman dahil nag-asawa na kayo etsapuwera na sa buhay ninyo ang advice ng magulang ninyo. May wisdom sila na dapat ding isaalang-alang. At syempre, alignment. Ibig sabihin, dapat pareho ang pamantayan at pamamaraan. Kaya nagkokontrahan kasi kadalasan ay walang alignment. Iba-iba ng pamantayan at pamamaraan. May mga bagay na dapat may boundaries at meron din naman mga bagay na dapat ay may alignment para sa halip na maubos ang lakas sa conflict, eh magkakatulungan pa sa ikakaayos. Ibinigay ng Diyos ang mga prinsipyo sa Biblia hindi para magpahirap sa tao o maging dahilan para maging irresponsable. Kaya kapag ito'y natutunang gawin ng tama, ang biyayang hatid ay damang-dama. Asa ka pa, ha?